Dito tayo ang Gunpo Station. Pupunta tayo ng Seoul, magsisimba sa Catholic Church doon na Tagalog ang misa. Tapos, kakain tayo ng suman para yung aking cravings ay masatisfied naman. <laughs> So, kumain ng Filipino food. Tara, let's. Hindi ko nga alam kung anong oras ang ano doon, simba. Pero sa natatandaan ko, last time akong nagsimba doon, ang tagal-tagal na. Bago pa mag-COVID. Ano, 1 hour, I mean 1 o'clock. From 1 o'clock to 2 o'clock ata. If I'm not mistaken. So, anong oras na ngayon? Time check. Wala bang relo? Saglit lang. Tingnan ko sa seat. 11:31. So, 1 hour yung biyahe. Matutulog na lang ako sa ano, subway. So, pagdating doon, kakain muna siguro bago magsimba. Usually, nagsisimba muna ako bago kumain eh. Pero pag may oras pa, kakain muna tayo. Kung 1 ang ano, misa. Okay. Di pa naalis. Ayan o, dumami na yung tao. Diba kanina wala? Ilang tren na yung dumaan. Wala pa, di pa nadating yung tren. Diyan sa gitna, yung mabilisan. Dito, yung mga nagsistop. Kanina may dumaan. Di ba nag-stop, diretso lang. Yung sinasabing Kupang Express. Express daw, mas express dito. Kasi dyan nadaan dyan ano eh. Yung sa gitna, yung tawag dun. Bullet train. Nadaan ba bullet train dito? Sa Gumjeong? I'm not sure ha, pero basta ano yan eh. Ay, Gumpo pala tayo, Gumpo. Oh, hindi pa tayo Gumjeong. Malamig. Ayan na. Sana ito na. Gangwon-deyo. Gangwon-deyo. Will be arriving shortly. Ayan na, sakay tayo. Tapos, isang station lang. Dun sa susunod, bababa tayo. Magta-transfer tayo ng line number 4.
그래 언니, 알았어.
Ayan, baba na tayo. Dito sa Gumjeong. Magta-transfer tayo eh. Line number 4.
여기 이쪽에서 하면 안 되는 것 같아.
있어요.
Boido?
그래서
Oh.
여기 맞잖아. 범계죠. 아니, 그러니까 저거를 바꿔서 여기 우리 언제 한번 이렇게
Saan ba ang line number 4?
언제 한번 우리
Dito yata sa kabila. Ay, hindi. Akyat tayo. Tama ba? Sadang. Tangguge. Ikungmo. Line number 1, Wido Ansan. Wido. Akyat daw ang line number 4. Doon sa kabila. Tara na. Ayan. Line number 4. It's either dyan or dito. Dito tayo. Hala! May tren pala. Mali na naman tayo mga besh. <laughs> Ayan o. Balik tayo. Ano ba? Hindi na ako marunong sumakay talaga ng tren. Ay. Sa kabila siguro. Dito. Hindi doon. Dito. Sana tama na siya. May tren na naman, no? May tren, no? Yan ba sasakyan ko? Dali, habang nakastop. Ayun. Ay, nag-start na. <laughs> Ay, umalis na. Ayan, umalis na. Ha, maghihintay ulit tayo. Ano ba yan? I don't know how na talaga. Nalilito na ako. Gugutom na ako. Ano ba yan? Ano oras na ba? Gutom agad. Kumain ng agahan eh. Sa bagay, konti lang yung kinain ko. Makaupo nga muna ah. Masakit yung ano ko. Paa ko. Hyewhwa na tayo. Ayan o. Nakaidlip ako sa ano. Subway. Oh, lamig. Ayan o. Oh, long time no see, Hyewhwa. Mga Philippine store dito sa Hyewhwa.
Pera.
Yan. Mamaya kakain tayo dyan. Ang sarap. Barbecue.
Anong take out mo?
May tinapay. Suman. Suman.
Ayan ang suman. Mamaya. Magsimba muna tayo. Yun guys, tapos na yung misa. Tara, uwi na tayo. Nagkakain muna ako. Ayun, pauwi na din. Ayun, wala masyadong tao. Hindi ko na nga binidyohan yung kumakain ako kasi daming tao, ano, nagbubungguan. Ito nga pala yung nabili ko. Pakita ko ha. For vlog purposes. Charot. Ito, cassava cake daw to, sabi ni ate. Ucho nun, 5,000 won. Akala ko dyan cake. Tapos, bumili ako ng hopya. Kasi favorite ko hopya eh. Sarap to sa kape. 2, 4, 6, 7. Oh. 7 ang laman. Tsaka suman. Siyempre. Hindi pwede mawala ang suman. My favorite. Balinghoy. Tigas. Nag-frozen yata. Kasi nasa labas to eh, no? Malamig.
열차의 종착역인 하당역입니다. 한 번 더 빠짐없이 하차하시기 바랍니다. 열차의 종착역입니다.
Hala.
모두 하차하시기 바랍니다.
Sabi bumaba daw.
종착역입니다.
Hala.
열차의 종착역인 하당역입니다. 한 번 더 빠짐없이 하차하시기 바랍니다.
Bakit?
하차 방면으로 가실 고객님께서는 다음 열차에 종착역입니다.
시민과 함께 행복한. Hala. Ba't pinababa?
열차의 종착역입니다. 모두 하차하시기 바랍니다.
Ba't pinababa? Maghihintay ba ako ng ano? Next. Siguro ano, yung train na to, dire-diretso tapos, maghintay tayo ng isa pa. Ng new. Okay. Walang laman. Hindi ko alam yun ah. Sabi nung ano, lalaki, nire sa'yo, baba daw. So maghintay tayo ng panibagong train. Nagbablog pa naman ako. Hindi natapos yung akin. Hindi, tatlo lang binili ko. Kasaba, suman, tsaka hopya. Yun lang. Kaya natin. Hala, may train na uli. Pakinggan natin. Ayun, uwi do. Sakay na tayo. <laughs> Naputol na naman. Kaya pala walang tao. Tapos ang bilis-bilis ng tren kanina. Ito yung uwi do, yung sasakyan natin. Namteri yung sunod. Sakat ng ano ko, katagiliran ko. Sobrang busog. Tara na, para meron tayong space. Ayan, may mga upuan.
Hala ko. Baba na tayo ng Gunjeong, guys. Tapos, lilipat tayo na, doon tayo sasakay ng ano, line number 4. Ay, number 1. Kasi number 4 ang ating binabaan. Parang hindi na ako sasakay ng bus. Pagbaba ko ng Gunpo, maglalakad na lang ako. Pwede naman dito din. Halimbawa, bumaba ako dito. Pero sasakay ako ng bus papuntang bahay. Huwag na tayo sumakay ng bus at another ano naman yun. Bayad. Oh my God. Akala ko dead end na yun. Ayun, may ano pala dito, hagdan. Okay. May mga yun na yata yun. Ayun, ayun, bababa ng Gunpo. Ay, thank God. Akala ko mali naman ang sakyan ko. Okay na. Bababa ko lang, ayan. Ah, thank God. Gunpo na tayo. So maglalakad na lang ako. Ang haba ng Gunpo. Maglalakad na lang tayo pa uwi. Parang nahilo ko dun sa kinain ko. <laughs> Philippine food. Yung kinakain ko yung pansit. Yung bibig ko nag ano eh. Tawag na nag-o-oil. <laughs> Kasi yung gumana kumain sa may labas, di ba? Yung dadaanan ng mga tao. Tapos, yung mga ulam nag-frozen. <laughs> Kasi nga malamig. Ah, busog na busog ako. Sabi ni ate, eat all you can maano. Ang mahal. Pero okay na din. Ano na rin, tulungan na rin natin yung mga ano, kababayan natin. Tsaka, tagal ko nang di nakauwi. So, hindi pala. I mean, tagal ko nang di nakapunta doon. So, yun yun. Yeah. Nagsasalita ako. Tingnan ako ni Kuya. Siguro ano, Pinoy siya. Nasa isip niya siguro, Pinoy ito ah, nagtatagalog. <laughs> Ang daming ano, Pinoy, Pinoy sa ano. Sa Seoul. May misa na naman sana bukas, 1:30. Ano? Nga lang. Hindi na ako pumunta. Hindi na ako makapunta kasi. One time lang. Next time ulit. Bye-bye na.